Ititigil na ng Armed Forces of the Philippines ang pagpapadala sa China ng matataas na opisyal nito para magsanay. Ito ang kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Romeo Brawner. Ito ay bilang tugon na rin sa nangyayari sa pinagtatalunang karagatan, kabilang na dyan ang patuloy na panghihimasok ng China sa West Philippine Sea. Simula kasi noong taong 2004, nagpapadala na ang Pilipinas ng military officers sa China sa ilalim ng Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Kung matatandaan din na una na ring isiniwalat ni Senator Francis Tolentino sa isang pagdinig sa Senado na nagpapadala ang gobyerno ng Pilipinas ng matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa China para mag-aral at magsanay sa Chinese Military Academy na kinumpirma naman ng isang Department of National Defense official. Nagbunsod naman ito ng panawagan ni Senator Raffy Tulfo na agarang itigil na ang pagpapadala ng matataas na military officers sa China dahil malaking insulto anya ito at sampal sa ating bansa na sa China nag-aaral ang mga Pilipinong sundalo at nagkakautang pa ng loob sa China ang ating mga military officer habang patuloy ang kanilang pambubuli sa West Philippine Sea. Samantala, una na ring sinabi ng Armed Forces of the Philippines official na bunsod ng panibagong mga tensyon sa disputed waters, mukhang malabo na ring mangyari pa ang alok ng China na magsagawa ng joint drills kasama ang Pilipinas, maliban na lamang kung ititigil na ng China ang mapanganib na taktika nito sa pinagtatalunang karagatan. Nanindigan din ng opisyal sa pagtataguyod ng rules-based international order at hiling lamang umano nila na sumunod dito ang China.